Ang sasarap naman ng mga nilutong ulam ni Madam sa mansyon. Makakapagsabi ka na lang talaga ng
Wow!
Nagmamadali na nga itong si Madam. Mamimili kasi siya ng lulutuin ulam na panghapunan. Abay, mga ilang araw din kaming nag-ulam ng tuyo. Nag-alala na nga ako sa physical and mental health namin. Kakaluto namin ng hotdog, mukha na kaming itlog. Pagkadating nga sa palengke, ang una naming binili itong mga rekados. Hindi kasi sasarap yung mga niluto mong ulam kapag wala to. Tapos may nakita nga akong crabs dito. Nag-heart-heart na kaagad yung mga mata ko. Bumili nga ako ng crabs, pati na din itong hipon. Hindi lang mga seafoods, pati na din itong mga karne. Mga karneng baboy at pati na din itong karneng manok. Dahil hapon na nga kami namili, syempre naabutan na nga kami ng gabi. Naglakad lang ako sa unahan para bumili ng mga prutas. Hinog na saging lang naman sana yung bibilhin ko. Pero itong si Madam nga, pumulot pa talaga ng hinog na mangga. May nakita nga akong kakaibang grapes dito. Titignan ko lang naman sana pero napabili ako. Bago nga umuwi, bumili muna ako ng mga tinapay. Eto kasing mga angkan ko, tuwing aalis ako, laging nagpapabili ng tinapay. Kaya hindi ko talaga pwedeng kalimutang bumili ng tinapay bago umuwi. Baka singilin ako pagkadating, mahirap na. Nagmadali nga akong umalis kanina, nagmadali din akong umuwi. Siyempre, lulutuin pa tong mga ulam. Alangan namang kainin namin to ng hilaw. Eto na naman siya. Nagbida-bida na naman sa pagluluto. Una mo nang hinugasan yung mga lulutuin para matanggal yung mga germs at marami pang iba. Pagkatapos, eto na namang mga rekados. Tuwing maghihiwa ng sibuyas si Madam, magdadrama na naman. Binalatan na din ni Madam yung mga dapat balatan. Katulad nga nitong mga patatas. Hindi isang putahe lang pala yung lulutuin ni Madam. Kaya sinimulan na niya itong i-marinate itong mga karne. Pinagsama na niya yung karneng manok at baboy. Nilagyan niya lang ng toyo. Tapos ito nga ding mga kalamansi. Ang nagpapasarap lalo niyan ay yung kamay ni Madam. Abay, nilamas ba naman niya ng nilamas? Wala nang sasarap pa sa lasang kamay. Priprituhin pala ni Madam itong karneng manok. Kasama na dyan yung pork chop. Niligo niya nga muna ng harina bago niya pinrito. Easy-easy nang lutuin ni Madam to. Siyempre, nakapag-eksperimento na siya ng ganito eh. Hindi basta-bastang prito lang to. Sinamahan na ng dasal ni Madam to para sakto yung pagkaprito. Nagluto din pala itong auntie ko ng humba. Eh ang problema, nakalimutan na niya kung paano lutuin. Kaya eto, nag-search pa ako sa Google at nanood sa YouTube para lang talaga hindi mapalpak tong humba namin. Baka tanungin nyo kung may okasyon. Abay wala. Naisip-isip lang ni Madam na magluto siya ng masasarap na ulam ngayon. Sos, nagbida-bida ka lang talaga, Madam. Tignan na lang natin kung hindi mapalpak tong mga niluluto niya. Pag madami kasi akong iniisip, ang ginagawa ko ay magluto lang. Isa lang kasi yung iisipin ko nito. Ang sasarap yung mga niluluto ko. Mawawala din yung mga iniisip ko kapag makakatikim ako ng masarap na ulam.
Wow!
Wow! Chicken Joy!
Pagpasensyahan nyo na lang muna si Madam. Ngayon lang kasi yan hindi napalpak. Ito nga ang pinirito niyang manok. Kaya ayan, abay proud na proud na. Kung magprito si Madam, kung hindi sunog, hilaw pa. Pero ngayon, masasabi kong perfect sa pagkaluto. Ewan ko na lang dito sa ikalawang pagprito niya. Kanina, saktong-sakto pa yung kulay ng pagprito ng manok. Pero eto, parang na-over sa prito. Pero okay lang yan, at least hindi sunog. Magluluto din pala ng seafood itong si Madam. Kaya inuna niyang pinalambot yung mga dapat palambutin. Katulad nga nitong kabibi at itong ang crabs. Inuna nang nilaga ni Madam bago nga niya gigisahin. Para siguradong luto na talaga. Siyempre, hindi gumamit ng use oil si Madam. Naglagay siya ng butter bago ginisa yung bawang. Tapos, sinunod na nga yung sibuyas. Pagkatapos, inilunod na nga niya itong mga hipon. Sa laging pagluluto ni Madam ng seafoods, hindi na talaga siya mapalpak nito. Eto na nga, binuhos na ni Madam yung mga crabs. Hinalo-halo-halo lang ni Madam para ma-mix ang all. Binuhos na nga ni Madam yung mga kabibi. Tinakpan lang ni Madam ng mga 1 second. Tapos binuksan kaagad para haluin ang haluin ang haluin. May panibagong natutunan si Madam na ihalo nga dito sa niluto niyang seafood. Hindi ko din mabasa kaya kayo na lang din umintindi. Basta chili paste daw to. Pero hindi ako sigurado ha. Hinalo na nga ni Madam dito sa seafoods na niluto niya. Parang ang sarap ng tignan ah. Ang daming pinagdaanan nitong humba na to. Kaya eto, tatapusin na natin. Pero hindi ko na alam kung humba pa ba to or adobo. Hinalo na nga ang huling sangkap. Nilagyan na ng black beans ni Madam pero nagmumukhang adobo pa din. Nilaga na nga muna ni Madam itong patatas na hiniwa niya. Patatas na lang yung kulang sa seafoods na to kaya nilunod niya. Hinalo lang ni Madam para yung patatas ay magkalasa. Dahil tapos nang lutuin yung mga ulam, kaya maghahapunan na kami. Dito na nga lang kami sa labas ng mansyon magmumukbang. Bago nga nag-start yung bakbakan, syempre nagdasal muna kami para madami pa kaming blessing na makakain. Tapos nilabas na nga yung mga cakes na tira sa birthday ni Madam. Sa dami ng cakes ni Madam, buhay na buhay pa hanggang ngayon. Perfect na talaga tong hapunan namin dahil sa masasarap na nilutong ulam ni Madam.